Hello, Virgo 2024. Nasaan nga ba ang inyong swerte? Hingi tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, mensaheng gabay lamang po. Para sa mga Virgo ngayong 2024, nasaan nga ba ang inyong swerte? Para sa mga taong makapakinig nito, Virgo, okay. Prosperity lies ahead. New Moon in Taurus. Nakita kayo New Moon in Taurus. Prosperity, guys. Ayan, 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 Virgo. So, tayo po ay nalobat. Hindi lang nalobat, palubat na talaga at yung ating memory card ay napuno na. Kaya ilalaban ko po ito dito sa ating CP. Naway okay lang po ang quality. Ito yung umangat na unang-una sa inyo. Prosperity lies ahead. Parating na kayo doon, papunta na kayo doon sa higit na kaalwanan, higit na comfort and security, prosperity, kasaganaan. I-claim na natin ito ngayon pa lang. New Moon in Taurus. Ito regardless sa sign, pero Taurus energy yan. So, maaaring yan po ay may kaugnayan sa inyong income, sa pera. Kung saan, kasi hard-earned income ito. Kumbaga something na pinaghirapan pagdating sa inyong mga buhay, karera, trabaho. Na kung aking i-relate, ito pa lang, ang dami nating naiiwan. Astrologically, kasi itong si planet Jupiter is currently in your 10th house of career. So, dyan pa lang po, merong professional success. I-claim na natin. Papunta kayo doon. Okay, this is the best, kumbaga, career year para sa mga of Jupiter, <laughs> para sa mga Virgo. Okay, other indication para sa Taurus, kasi yung Taurus and Virgo ay very compatible. Maaaring ito higit na mag-reflect, reversal po tayo every time rin sa inyong mga kapareha. Why not? Kumbaga, yung swerte nyo or swerte ng kapareha nyo ay mababaunan din kayo. Mababaunan? Mababahagian din. Ayan. So, dyan din. Nasa mga kapareha rin, maiwan ko ang inyong luck. Sige pa. Add pa tayo dyan ng ilang messages para sa mga Virgo this 2024. Nasaan ang inyong luck? Bukod sa ilang naiwan ko, trabaho, pera, kapareha. Ang dami na pala. Prosperity lies ahead kasi kinukumpirma na tayo dyan. I-confirm, i-confirm, i-affirm, i-claim na natin ito para sa inyo, Virgo, ngayong 2024. Add pa tayo dyan. Nasaan ang inyong swerte? Good night na kay Miss Marcelia. Ayan, napatingin ako. Good night po. Thank you, Miss Marcelia. God bless. Thank you po. Ayan, naka-live pa rin tayo, guys, sa ating YT. Live na live tayo nagbabasa ngayon. Sige, ayan. Medyo umilap na. Parang ayaw nang magpadagdag ng baraha bilang dito pa lang ay sapat na, Virgo. Papunta kayo sa kasaganaan. Sa comfort and security. Virgo, ano pang ma-add natin sa kanila? Talagang Virgo.
Clarify natin pa mga bagay-bagay. Virgo, nasaan ang inyong luck? Ayan, may isa. Okay, Capricorn energy. This is about your 10th house of career na aking na-mention, dito kayo higit na merong swerte, umaangat. Capricorn, yung enerhiya lamang ng Capricorn, pero bilang ito po ay isang earth sign din, umaangat. Virgo, Taurus, and Capricorn. So, yung earth energy, may something dyan pagdating sa material wealth. So, i-claim na po natin na merong gains, may positive possibility and opportunity na parating sa inyo. Kumbaga parang ito ay matatawag niyong breakthrough pagdating sa inyong career, buhay karera, na ang ganda. Okay, ayan. Uy, authority figures. So, ayan na. Maaaring ito yung mga someone na nakatataas. Someone na nilook up to nyo, someone na tinitingala ng ilan sa inyo. Meron kayong something na matatanggap sa part na yan. Your boss, or a client, a VIP, sila yung ito, makakatulong patungo sa inyong mga swerte. May pag-level up tayong nakikita pagdating sa, especially sa inyong mga buhay career. Virgo, nariyan ang luck. Authority figures. Kung sa pagdating sa love yan, walang imposible na merong dumaan ngayong taon sa love or marriage proposal, merong something something, or merong ikakasal sa inyo this year. Lalo pa kung andito yung inyong mga puso na. Ayan, kita mo naman. Para dito, andyan yung higit na balance. Okay, ayan. Uy, harmony, music, enjoy lang. Na ang ganda. Harmony, guys. Magiging happy lang. Sasabayan ng huni o indayog ng musika. Ng buhay. Ano, sa mas practical. Fire! Passion. Kung saan kayo higit na magiging masaya. Mapalove man ito o buhay karera. Ayan. Music, passion, sasabay kayo sa indayog ng buhay. Merong kasiyahan, sabi ko nga. Merong luck sa inyong matatawag niyong tunay na passion, trabaho yan. Or sabi ko nga, yung inyong mga inner calling, kung saan kayo higit na komportable, kung sa posisyon kung saan ay parang hindi kayo nagtatrabaho. Kumbaga, yes, nagtatrabaho, kumikita, but at the same time ay nag-i-enjoy lang. Parang lang kayo nakikinig sa music, andyan ang swerte. Or sa mas practical, andyan ang swerte. Sa music, so may mga singers po ba na nakikinig ngayon, ng mga Virgo? Or dancer? <laughs> Ayan, fire, passion, parang sumasabay siya sa init, sa indayog ng kanyang pagsayaw na ito.
Your love, love life, and career will be on fire, Virgo. Ang ganda. Music and fire. Anything related sa fire, sa mas practical, andyan ang luck. Sige, add pa tayo para sa mga Virgo. This year, nasaan ang swerte ng mga Virgo? 2024, nasaan ang swerte ng Virgo? Ayan. Uy, service. Kayo yan. Kayo mismo yan. Virgo is in the sixth house of service. Yung inyong mga daily work routine. Yung pang-araw-araw na trabaho, buhay trabaho, paggawa. Nandiyan ang swerte. Kung saan kayo higit na naglalaan ng enerhiya, ng passion, nandiyan ang luck. Parang <laughs> Tinagalog English lang ni Moonchild yun. Pero ano pa ba yung ating hindi na-adapt dito? Ito, final words. Ano pa bang maiiwan natin para sa mga Virgo? Service, passion. So, sa passion, napakalawak niyan. Tanungin niyo rin ang inyong mga sarili kung saan yung matatawag yung hilig nyo, yung mga passion nyo, yung talagang kayo. Iba-iba rin naman tayo dyan. Ano, maaring nandun ang swerte. Yung mga hilig nyo sa music ba to? Bilang nyo nagbigay diin? Or about sa music, arts? Okay. Ano pang maiwan natin para sa mga Virgo 2024? Nasaan ang swerte nila? Swerte ng mga Virgo ngayong 2024. I know hindi ko napapakita guys yung pag-shuffle natin dahil happiness, dahil medyo struggle po. Tatlo-tatlo yung camera nandito actually, pero sige, clarify pa natin yan. Nasaan ang luck ng mga Virgo? Okay, may umaangat dito. Inspiration, happiness. So, nasaan ang inyong mga inspirasyon? Mapapag-ibig man ito, pamilya, o buhay paggawa. Ano ba yung mga umangat? Okay. Nandyan ang luck. Kung saan kayo higit na i-inspired, na mo-motivate, na harapin ang buhay sa araw-araw. Sige, add pa tayo dito parang hindi pa ako satisfied doon. Para sa mga Virgo, uy, si Planet Mars, fire. So may fiery energy din tayong umaangat dito. Mabibigyan nyo ng higit na pag-aksyon or maybe isang sign ito na bigyan ng higit na pag-aksyon yung mga gusto nyo pang gawin, gusto nyo pang mapuntahan, na hindi posible. Kung hindi ko pa na-mention, isa rin sa mag-highlight sa mga Virgo ay may kaugnayan sa travel. Okay? So, anything related sa travel, authority figures. So, maaaring dyan mag-reflect yan. Yung ilang nilalakad yung papeles for some of you. Walang imposible na matugunan, maharap, maaprubahan. So, i-claim na natin yan. Para sa inyo, nariyan ang swerte ngayong 2024, Virgo.